Saan ka na lang pumunta, ha? Di ba sabi ko sa'yo huwag kang aalis na hindi mo ako kasama? May lalaki ka na naman siguro, no?
Ano ba, Gary? Nasasaktan ako! Bumili lang ako ng gamot ng anak natin sa drugstore.
Ba't ang tagal mo? Siguro may pinuntahan ka, no?
Malamang mahaba yung pila. Para namang hindi ka bumibili doon. Grabe ka naman. Wala pa nga ako isang oras nawawala.
Halika, ito yung tatandaan mo, ah. Kapag aalis ka, dapat kasama mo ko. Kung ayaw masaktan ulit, naintindihan mo?
Alam mo, tita, bakit kaya ganyan si Papa kay Mama? Eh, palagi naman si Mama nandito sa bahay. Pati nga yung cellphone, chinecheck palagi ni Papa eh.
Hindi ko din alam. Naaawa nga ako sa mama mo.
Pati nga ako eh, naawa kay Mama.
Try ko kakausapin ng mama mo.
Ay, opo, tita, please lang po kasi kung sa akin po, hindi talaga po eh. Pero kung sa inyo po, sure po talaga. Thank you po, tita.
Wala nga naman. Kat, huwag kang magagalit sa akin ha. May itatanong lang ako sa'yo. Kasi masyado na nag-alala ang pamangkin ko sa iyo.
Ano po yun, ate?
Bakit ganyan na lang sa'yo si Gary? Nandito na nga lang ikaw palagi sa bahay. Pag umaalis kayo, palagi siyang kasama. Pag umaalis ka, saglit lang bumabalik ka din.
Ganun talaga yan, ate. Sobrang seloso. Di na nga ako nag-aayos. Di naman ako maganda. Ewan ko bakit ganyan siya.
Ando na tayo, Kat. Pero parang hindi na tama ang ginagawa ni Gary sa'yo. Buong buhay mo, sunod-sunuran ka na lang sa kanya. Pag umaalis siya, pag anong oras siya umuwi, hindi ka nagtatanong.
Ganun talaga yata, ate, pag babae. Wala kang karapatan magreklamo o lumaban.
Kat, meron. Pag alam mong mali ang ginagawa sa'yo, lumaban ka.
Para na lang kay Charen, ate. Kasi, for sure, pag ginawa ko yun, maghihiwalay kami. Eh, ayoko naman lumaki si Charen na broken family.
Bakit? Ngayon ba, hindi pa broken ang family niyo? Magkasama nga kayo sa isang bubong, hindi naman okay ang family niyo.
Ate talaga, daming alam.
Mama, are you happy?
Oo naman, anak. Kasi nandito ka sa buhay ko.
Ayan naman pala eh. If I'm the reason that you're happy eh, paano naman si Papa? Is he also the reason that you're happy?
Reason? Ng happiness ko? Oo naman.
Kasi po, Mama, if you're not happy with Papa anymore, you don't have to force yourself. Eh, I also don't want to see you palagi nagsasad eh. Iiwan na lang natin siya.
Anak, sorry ha. Kasi hindi ko nabigay yung masayang pamilya sa'yo. But I'm trying my best. Kaya nagtitiis ako para sa'yo.
Mama, you don't have to sacrifice po. Eh, masaya na po ako if tayo lang dalawa.
Salamat, anak ha. Kasi naiintindihan mo yung sitwasyon. I love you.
I love you po.
<laughs> Oo na nga, love. Diyan ako sa'yo punta. Kaya maghanda ka, ha?
So, alis ka pala sa weekend. Saan punta? Seminar sa mga babae mo?
Wala kang pakialam kung saan ako pupunta. Hindi dito this bahay. Palagi mo ng pagmumukha yung nakikita ko.
Wala palang pakialam. E di, maghiwalay na tayo para hindi mo na makita yung pagmumukha ko.
Tapang mo ah! Siguro may lalaki ka, no?
Wala akong lalaki. Ginagawa ko to para sa anak natin. Kasi nakikita niya kung paano mo ako tratuhin. Alam mo, sobra ka na eh. Isang beses lang ako nagkamali pero buong buhay ko pinagdurusahan.
Lalaki ako! Pwede kong gawin kung ano yung gusto ko. Di tulad mong babae ka.
Ano pinagkaiba nun? Kasalanan pa rin yun. Ako nga sa chat mo lang ako nahuli eh. Actually, hindi pa nga panloloko yun eh kasi may isang tao lang na nagmamalasakit sa akin. Pero ikaw, ano? Mga kaibigan ko, mga kakilala ko pa talaga yung babae mo at kinakama mo pa talaga.
Sige! Umalis ka. Tingnan natin kung saan ka pupulutin, ah.
Talaga. At sinisigurado ko magiging maayos yung buhay ng anak natin.
Tingnan mo babae itong yabang mo, ah! Sige, diyan ka sa lalaki mo! Landi! Buwisit!
Thank you po. Ganda.
Kat, anak, kamusta na kayo?
Okay naman kami ng anak mo. Ikaw, kamusta? Ba't ganyan yung itsura mo?
Ano kasi, simula nang nawala kayo sa buhay ko, wala na nag-aalaga sa akin. Wala akong ibang ginawa kundi mambabae. Eh, hindi ko naman alam na pera ko lang ang habol nila sa akin.
Ganun ba? Diba, yun naman yung gusto mo? Yung marami kang babae. Ito, kami ng anak mo. Kahit single mama ko at walang katuwang, ginagawa ko lahat para mabuhay kaming dalawa.
Kat, sorry sa lahat ng mga nagawa ko sa'yo, ah. Baka pwedeng buuin uli natin yung pamilyang...
Huwag kang mag-alala. Matagal na kita napatawad. Simula nung pumayag ka maghiwalay tayo. Kasi binigyan mo kami ng freedom ng anak mo. Pero yung hinihiling mong magbalikan, malabo na ata yun. Kasi masaya na kaming dalawa.
Papa, okay na po kami ni Mama. Pero kung gusto niyo po akong dalawin, eh pwede naman yung, puntahan kami sa bahay namin. At saka sabi ni Mama daw din na hindi daw po ako magagalit sa inyo kasi hindi niyo daw po ako sinaktan at love niyo naman din ako.
<laughs> Oo, anak. Mahal na mahal kita. Huwag kang mag-alala. Dadalawin kita.
Paano, Gary? Una na kami ah. Malilate na kami sa appointment namin. Ingat ka na lang.
Hindi ko nga din alam. Sorry po.
No? Sige.
Mamaya ka mga balon?
Ano? Ayun na ba?
Di ba may ka pa ang balon?
Oo. Hindi ko, opo.
Sa mama mo.
Sorry po. Opo.
Sige, kay ma'am, sa'yo tayo, mami. 3 seconds po.
Okay po. Ando na. Sorry po.
Sige, mami. Sa'yo tayo.
Nandun na ako, Kat.
Oo.
Pero parang hindi na tama yung ginagawa sa'yo ni Gary.
Andun na ako, Kat.
Buong buhay mo, sunod-sunuran
Parang hindi na, pero parang hindi na
Cut
ka na lang.
tama ginawa.
muna tayo, sir.
Ando na tayo. Pero may karapatan ka. Sorry po.
Sige, pa, ito.
<laughs>
Sabi mo, cut. Meron kang karapatan pag alam mo mali. Sabihin mo na lang, ma'am, meron po.
Oh, meron po.
Tanggalin mo lang yun.
Pag alam mo mali, ginawa.
Cut, meron.
Pero yung magkabalikan, malabo na ata. Kasi masaya na kami eh.
Papa, okay na po kami ni Papa.
Papa, okay na kami ni Papa?
Ha?
Mama?
Ay, oh, sorry.
<laughs>
Ni Mama.
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys! This is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang 899. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang 599 sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime ha. At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng TBON Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, TBON Manila and The Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa TBON Manila,
ang saya'y walang katulad.
hey!
Sa TBON Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. TBON Manila, walang pag-aalilangan.